Sir, mukhang busy-busy ka dyan ah.
Ay, opo, kasi chinecheck ko tong payroll nyo. Saturday ngayon, kaya araw ng sahuran.
May dagdag ba yung akin dyan, sir?
Tingnan natin yung mga performance ng bawat isa bago tayo magdagdag. Attendance, syempre yung sipag. Eh kung tatamad-tamad, di walang dagdag. Di ba?
Aray ko. <laughs>
Oh.
Mukhang madaming-madaming papel yan, sir ah.
Kaya nga eh, ano, problema nga ngayon, payroll nyo eh. So, tuwing Saturday na lang, butas ang bulsa. Kukulangin pa yata ang payroll nyo, oh. Dami nyo eh. So, ano bang masasabi mo sa aking ginagawa? Okay lang?
Okay lang naman, sir.
Okay lang bang pag-check ko sa inyo?
Okay lang, sir. Payroll ngayon eh.
Ay, ganon. So, sige pala. Tuwing Sabado, alam mo ba na pumapangit ako eh. Imbis na gumagwapo, pumapangit.
Hindi nga, sir. Sa amin, gumagwapo ka nga, sir, pag tuwing Sabado eh.
Talaga?
Siyempre.
Gwapo ba ako pag Sabado?
Siyempre.
Saan yung ebidensya?
Siyempre, payroll day eh.
Ay, oo nga, no? Parang 20 years old lang, oh.
<laughs>
Wow naman. Salamat, ah. Akala ko pag Sabado, pumapangit ako eh.
Hindi, sir.
Gumagwapo pala ako.
Pumupogi ka sa amin, sir.
Talaga? Kayo talaga, oh, sobrang sipsip nyo sa akin.
Siyempre. <laughs>
Pag Sabado, ay nako. Okay ba? Thank you.